Ang tulay.
May tulay, pare.
Oo, oh, may tulay, pare.
Ano yan? Movie ni Jomel?
Mumi M T V ni Jomel yan. <laughs>
Kumanta ka, Jomel! Ano yan?
Oh!
M T V ni Jomel, anak. <laughs>
May tulay dito. Friend, may tulay.
May tulay.
Ano, makakalimutan ko yung kanina.
Oo, oh, may tulay dito. Ito, tulay.
Oh, may tulay.
Diyan ba tayo, Marge? Tulay na kawayan. Ingat ka, mani. Kawayan to.
Ay, bakit ito malaki ang friend?
Friend, may, may troso. Madumi. Ang dumi ng troso.
Bumagyo kasi ang dami ko yung natumba.
Uy, tapos, bakit naman? Pagod na pagod na ako.
Ah, dyan siya gagahasain ni Mani mamaya.
Ganito ulit, pahinga na ulit.
Ate Hani, pagod na pagod na kami.
Ay, pwedeng mag... Oh, pirma, pahinga eh, baka turo.
Baka hindi ako makapasok. <laughs> Baka hindi ako makapasok ng twenty-seven, Ate Hani, napapagod na ako.
Lagi sa kalsada.
<laughs> Pagod.
Oo, sobrang pagod talaga.
Oh, sarap na hangin.
Ate Pe, hello, Ate Pe.
Si Ate Michelle.
Ate Pe. Bati mo si.
Ate Michelle, favorite.
Ang bigat. Ah, tita.
<laughs>
Favorite.
Baka ano?
Tita, tita. Hello.
Tita Flor, hello.
Ha? Sino? Tita Flor?
Tita Flor, hello.
Ha?
Hello.
Hi.
Putang na, check up na pala.
Taga Terumo po kami.
Hi. <laughs> Hello.
Taga Terumo po kami, hello.
Friend, water. Uy, Paul.
Magandang morning, pinagpapawisan kami.
Ano pa yun niya?
Ito bit, may extra load. Sino ba may extra load sa inyo? Pa-text naman.
Jumpia.
Papaload lang ako kay nani.
Ano ba tayo? Bago pumasok ko? Ah, bago tapos pumunta ng
Extra load.
Pinapawisan na si Jumio.
tatlong krus o ano talon muna?
Sino may extra load sa inyo? Pa-text naman.
Pre!
Ang bigat kaya ng dala ni Junpyo.
Tinan mo. Pre, tinan mo, may lawa.
Tara, ligo na tayo.
Babad tayo. Babad tayo.
Tayo ka na, Jomel. Kumain ka na, Jomel. <laughs>
Hindi ako, hindi ako natataya, pre.
Hindi ka tatay.
Oo.
Yun na na, baba na.
Gusto kong tumalon.
Ah, talon. <laughs> Kunyari tatalon kami.
<laughs> Mamaya na. Mamaya na tayo lalangoy.
Naalala ko yun.
Yeah, picture daw.
Na-excite ko lang kayo.
Ang lalim Hello.
Eat water.
Okay. Tama na, baso. Ah, mga boys. Ah, girls ba ulit?
Mamaya na sila.
Magsita ka ba? Kita ba si Beb? Kita ka?
Kapagod. Grabe.
Grabe talaga, nakapagod. Pawis na pawis kami.
Init. Mm.
Nakapagod pre, no?
Oo, kapagod.
Idinan mo.
Binuhat pa namin si Maninya.
Pero,
Binuhat namin si Maninya.
pero ano, ang ganda ng tanawin, nakakapawi ng pagod.
Oo, maganda. Mm. Nakakaligaw.
Tignan mo.
<laughs>
Bundok, pare.
Walang
Dalawang bundok, pare.
Bundok talaga, bundok.
Wala. Okay naman.
Bundok. Ayun ang bundok.
Oh, ayun oh.
Oh. Ay, hindi pala bundok yun.
Oh. <laughs> Hindi pala bundok.
Sorry, sorry. Sorry ah.
Doon pala, doon
O, kayo
Saan?
pala yung bundok.
naman.
Ah, doon. Doon pala.
Ayun, ayun pala yung bundok.
Junpyo!